What's up guys? Pakita ko lang sa inyo guys yung nahuli ko kahapon. Ayun, hindi ko na kasi na-videohan kasi wala akong dalang ano eh. Wala akong dalang cellphone kahapon eh. Ayun oh. Nakita ko lang siya. Ang laki niyan guys. Jumbo. Parang ano, parang damang. Kala ko nga Japan G eh. Kaso hindi eh. Malaki lang talaga siya. Kaya kunin natin. Kunin natin guys. Ang laki nito. Tingnan nyo. Ayan oh. Diba? Ang, ang taba, ang taba din niya. Ayan oh. Ang laki niyan. Uy. Diba? Halimaw. Kita mo naman yan oh. Ang laki. Oh. Ang taba, tsaka ano. Ayaw mag-focus. Ay, mag-focus ka. Ayan oh. Ayan oh. O, diba? Laki. Hindi ko sina, hindi ko kasi na-video kahapon. Ayan oh. Naghahanap lang ako ng pagkain ng gagamba, yung mga insekto. Kaso iba yung nakita ko eh. Gagamba talaga. Ayan siya oh. Try natin ano, try natin sukatin sa limang piso. Ito yung lima oh. Kita nyo. Kita mo naman yan. Ang laki niyan. Uy, ayaw mag-focus. Ayan oh. Halimaw na halimaw eh. Pagkapangin natin, pagkapangin natin. Diba? Ang laki. Uy. Ang laki niya, no? So, ayun lang guys, no? Pinakita ko lang sa inyo itong nahuli natin gagamba kahapon. Bye-bye!